So guys, ito yung uh, helmet na in-order natin. TikTok.
Magaan. Hindi siya magaan. Hmm. Yan. So guys, dumating na kanina yung aking order. Siyempre, dito lang sa TikTok. So itong helmet na to, itong half face na to. So gagamitin ko to sa, sa aking pagbabike. Luma na kasi yung ano ko, yung helmet ko pula. So ayan, may shield pa siya, oh. Diba? Para maprotektahan yung mata mo sa mga alikabok. Yan. So syempre naangat siya. Ayan. So may clip na rin siya. Ayan. Yan, red. So magaan siya. Siyempre plastic siya. Oh, ayun. Siyempre adjustable tong strap niya. Ayan, oh.
Gusto ko dito lang sa baba. Kasi parang ako nasasakal. <laughs> O, yun. Yan. Oh. Oh. Mm. Di ba? Oh. Oh. <laughs> So, ayan, gagamitin ko to pag nagbabike ako. So, hinihintay ko na lang yung yung chest holder ng ano, ng cellphone. Para dito ko lalagay yung cellphone. Siyempre, nakaano sa daan, di ba? Para ma-capture natin yung dinadaanan natin. Yan. Diba, maganda. Yan. Ganda na yung order ko, ang bilis dumating eh. Siguro mga three days lang dumating. Tatali ko. Papunta rito. Para if ever na matanggal to o lumuwag. Kasi habang nag-aano ka, na babike ka, siyempre gumagalaw. May sasalo doon sa cellphone. Di ba? Yun. Ito na. Ito yung ano. Pwede na. Diba? Oh. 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 Mm. Vlogger na. <laughs> Okay na. Pwede na tayo mag-vlog habang nagbabike. Yan. Alright.